So, good morning ka-project. So, nandito naman tayo sa konting kaalaman na ibibigay ko sa inyo. Parts po sa electrician dyan. Kung magkukontrata po tayo, no? So, dapat ilagay natin sa standard po yung mga wire at hindi tayo gagamit ng mga solid wire, no? Yung mga P D X, no? Nakita niyo yan, ang yung abang niya is uh, flexible. So, dapat hindi flexible. Dapat P V C pipe yung gamitin natin, yung pang electrical, yung orange. So, yan ang D I Y na ko, no? Kasi hindi makapasok, walang abang yan, no? So, nag-D I Y na lang ako sa kilid, no, ng molding, no? Nakita niyo ba yan, no? Solid wire yan, no? Yan. Tapos, yung abang niya nasa taas, no? Dapat dyan sa baba lang, pababa papuntang uh, panel box, no? So, pwede yang gamitin dyan, uh, three fourth or one half, at least uh, P V C siya. So, para kung mayroong uh, additional, uh, madali lang ipasok yung wire na dyan. So, kung mayroong magkukontrata nit, uh, ng mga bahay, mga electrician, so dapat uh, abangan nyo na muna, no? So, yan ginagawa ko. Yung nag-D I Y na lang ako, no? Kasi hindi ako makapasok ng wire. So, sinusuplayan ko yung uh, sa likod para sa uh, supply, no, mga outlet. So, may isang branch dyan, no? Lagyan ko lang ng uh, breaker, no, twenty amperes, no? Ginamit ko dyan na wire is uh, twelve, number twelve, three point five millimeters. So, yan. So, dun sa likod, sinusuplayan ko yan, no? Yan dito. Yan, dyan supplyan ko yan dyan. Ng, ayan, no? May naabang ko na ano, na tie wire sa taas. So, thank you for watching.